Ward? Ward? Ward?
Sir Amando, tama na po.
Bitawan mo ko, Cairo.
Sir, tama na. Rico!
Huwag mo akong pakialaman!
Sir, Rico!
Sinabi, ano ka?
Sir, tama na.
Ha?
Tama na sabi!
Sabi, bitawan mo ako! Bitawan mo ako! Bitawan mo ako!
Anong nangyari dito?
Saka pa, pabayaan niyo ako. Ha? Ano? Sige.
Sir Amando.
Saysay ko kayo!
Ha?
Wala din po si Ward sa kwarto niya.
Wala rin siya dito sa den. Saan nagpunta yung batang yun?
Ma! Ma! Ate!
Ward!
Ma! Ma! Ma!
Ward! Ward!
Ikaw!
Sir!
Sabi, bitawan mo ko?
Sir, tama na.
Ha? Kayo!
Ano? Sir Amando! Ano?
Sir, tama na. Sir, tama na. Umupo na kayo.
Ikaw!
Umupo ka na!
Ikaw mo.
Ward, bakit ka nagtatago sa cabinet? Ha?
Natatakot ako, baka saktan po nila ako.
Tignan mo na. Anong ginawa ni Sam sa kapatid mo?
Ward, wala kang dapat ikatakot. Nandito si Mama, nandito ako. Wala nang makakasakit sa'yo. Poprotektahan ka namin, naiintindihan mo?
Gusto mo ba, nak? Tabihan kita sa pagtulog mamaya? Gusto mo?
Walang hiya siya. Yabang-yabang niya. Alam mo kung sino.
Kung tratuhin niya ako, hindi parang tao. Hayop siya. Hayop siya.
Ma, ayoko na po dito. Hindi lang po mga Palacios yung pinapatay nila, pati na rin po sino-sino. Patingnan niyo na lang po yung ginawa nila kay Francis. Kung hindi naman pumapatay, nagpe-frame up. Kagaya po ng ginawa nila sa akin, ma. Halos mamatay na ako sa kama, ma. Hindi ko na alam yung gagawin ko.
Bata pa lang ako, kabuntot na ako sa kanya. Buong buhay ko, pinagsisilbihan ko na siya. Tapos, gagaguhin na lang ako!
Sir Amando! Rico, kumuha ng first aid! Dali!
Ginago na lang ako. Alam ba yun? Ginago na lang ako.
Sir Amando.